What's up guys? It's me again, Peni, O F W sa Japan na mahilig dumiskarte. So ayun guys, habang naghihintay tayo ng oras sa ating first night shift, eh ayun, may naghulog sa ating mailbox. Tingnan natin kung ano nga ba itong nandun na naman sa ating mailbox, no? Ayan, medyo maaga-aga pa kasi guys, kaya nakatambay lang kami dito. And ayan, narinig ko nga na mayroong something. Ah, okay. Alam ko na ito. Ito ay bill namin guys sa tubig. Yung resibo. Ito guys ay resibo na lang. Bale, ito guys na bill namin na tubig na to. Dalawang buwan na to. So, nasa two thousand four hundred forty yen yung bill. So guys, itong bill namin guys ay kumbaga na auto-kaltas na to guys sa aking bank account dahil na, hindi ko na to babayaran sa, ang tawag dito, hindi na ako nagbabayad sa mga convenience store ng mga bill namin sa tubig, kuryente, at saka gas kasi pina-auto-deduct ko na lang sa aking bank account. Kasi pag ganon, meron pang extra bayad para dun sa dun sa papel. Yun, yung may mga barcode, may extra bayad pa yun eh, alam ko. Kaya ganun lang yung pina, pinagawa namin auto-deduct. So ayan, bali yung bill namin, medyo tumaas siya compare before, pero konti lang yung tumaas niya. two thousand four hundred forty yen. Then hati kami dito ni ate. So papatak lamang na tig one thousand two hundred twenty yen kami ni ate doon sa loob ng dalawang buwan namin na bill. Kung i-share ko sa inyo guys, kasi dati nung hindi pa ganito yung apartment namin, hindi pa ganitong kalaki, yung doon pa, yung solo-solo pa yung apartment, may minimum kami doon. Bale, doon kahit gaano ka katipid, minimum pa rin na three thousand plus. So medyo ano kami doon, mataas yung bill namin sa kuryente doon sa previous naming apartment. So nakakatipid, ha? Ay, kuryente, hindi kuryente, tubig pala guys, sorry. Do, doon sa dati naming apartment, yung tawag dito, yung tubig namin doon, yung bill namin dati is laging naka may minimum. So kung ga, kahit gaano kakatipid, three thousand plus pa rin. Tapos ngayon, kapag ka, syempre, medyo mahagad ka sa paggamit, tataas siya. Yun lang, lugi kami doon. Kaya, ang laking tipid namin ngayon dito sa malaking apartment na nahanap namin compare doon sa apartment na solo-solo. So, yun lamang guys, sharing lang. Bye!